Maligayang Pasko po, kapamilya. Ito po si Father J-Boy at tayo na po at magkape't pandasal. Naranasan niyo na bang maghintay sa wala? Eh maghintay sa meron. Mahalaga sa ating buhay ang maghintay. Sa panahon ng cellphones, mas madaling tansyahin kung anong oras darating ang ating hinihintay. Matetext lang tayo, "Where you?" Malalaman na natin kung may oras pang gawin ang ibang bagay para hindi masasayang ang ating oras. Dahil dito, nawawala na tayo ng pasensya kapag naghihintay tayo ng matagal. Ngunit may halaga ang paghihintay sa buhay. Hindi lahat ng bagay maaring madaliin. Kahit maraming pagkaing instant, pinipilahan pa rin ang mga lutong bahay na inihahanda sa tamang oras. At kung nalalanghap mo na ang niluluto, nagiging excited tayo sa kainan. Ganito din ang paghihintay. Lalong inaasam-asam ng ating puso ang sinuman o anumang hinihintay. Subalit, hindi tayo naghihintay sa wala. Naghihintay tayo sa siguradong darating dahil tinutupad ng Diyos ang kanyang salita. Alam natin na may kaligtasan dahil darating sa ating buhay ang tagapagligtas. Bakit hindi natin bigyan ng panahon ang ating sariling maghanda sa pagdating ng Panginoon? Manalangin po tayo. Ama naming minamahal, naway paghandaan namin ang iyong pagdating sa aming buhay ngayon at magpakailanman. Amen. Merry Christmas po.